Ang pagpasok sa eksena ng isang panibagong kalaban ay magbibigay ito ng matinding pagsubok dito kina Sakamoto at Shin. Subalit paano nga ba nila tatalunin ang isang antagonist na gumagamit ng taktikang may kinalaman sa siyensya? Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. Dahil dito sa chapter twenty-four ay sasabak na naman sa matinding labanan ang legendary hitman at ang clairvoyant. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
ここからは本気で行かせてもらう。
Sa pinakaunang panel ay pinapakita dito ang diagram ng lab, kung saan nga ay pababa itong sina Sakamoto na kasalukuyang nasa basement one, habang itong papatakas na grupo ni Lu ay nasa basement four. Sa pinakailalim na parte naman ng lab ay makikita naman dito itong sina Kashima at Seba. Meanwhile, dito sa kinaroroonan nila Sakamoto ay sinabi sa kanila ng isa sa mga scientist na anim na araw na nga daw ang nakalilipas ay tinake over nga daw ng isang grupo ng mga assassin ang lab. Isa nga daw sa mga ito ay nagpakilalang Kashima at naparito nga daw sila upang maghanap at mag-discover ng mga makabagong armas. Dahil ayon nga daw dito na ang patalim at mga baril ay outdated na nga daw kung kaya't ang mga assassins na agaya nila ay napagpasyang humanap ng mga armas na may kinalaman sa teknolohiya. At para nga daw maisagawa ito ay kinakailangan nga daw nilang hiramin muna ang mga utak nilang mga scientist dito sa lab. So bali binubuo ang grupo ng mga assassins na to na pinangungunahan ng leader na si Kashima at ng iilang mga boss na siya namang in charge sa bawat palapag ng lab. At dahil sa nalamang impormasyon ay nasabi nga dito ni Shin na para mailigtas nga daw etong si Lu ay malamang sa malamang ay makakaharap nila ang mga boss na to. Agad namang nataranta ang isa sa mga scientist at sinabing kinakailangan na nga daw nilang umalis dahil anito ay malamang ay paparating na nga din daw ang mga nagpapatrolya. Dali-dali namang nagtago ang ating mga bida sa locker dahil nakaramdam na nga din sila na meron niyang paparating. Sa pagpasok nga nitong isang lalaki na ipinakilala bilang si Mad Horiguchi ay naitanong nga nito na kung may ginagawa nga ba daw silang interesanteng experiment. Dahil anya ay naririnig niya nga daw ang mga ingay ng mga ito at naitanong din niya na kung pwede nga ba daw siyang makisali. Pinabulaan na naman ito ng isa sa mga scientist na sinabi pa niya na wala nga daw lang itong ginagawa nila. Pasimpleng kinuha naman netong si Horiguchi yung ballpen ng scientist na to at bigla nitong tinusok yung kamay neto sabay tanong na kung ano nga ba daw etong itinatago ng mga ito sa kanya. Nakita nga din daw nito ang mga bantay sa labas na walang malay kaya naman alam niyang meron nga daw kakaibang nangyayari. Meanwhile, eh makikita ditong tila baga hindi makatiis etong si Shin sa mga nangyayari sa labas at pinipigilan siya nga dito ng isang scientist na wag nga daw siyang magpapakita. Habang etong ating bidang tabatsoy naman, eh para bang suman na ipit na ipit sa pinaglalagyan nito.
Nagpatuloy nga rin dito yung pagbabanta nitong si Horiguchi sa mga walang kalaban-labang mga scientists. At nang bigla na lang lumabas etong si Shin na may ibinato rekta mismo sa kalaban, subalit nakaiwas naman ito. Naitanong naman ng isang to na kung bakit nga daw nagpakita si Shin. Sinabi naman ng clairvoyant na wala nga daw siyang espesyal na rason, pero sa kaloob-looban niya nga, e naalala niya nga yung mga naging bonding nila dati ng mga tao dito sa lab na to nung bata pa siya. Dugtong pang sinabi ni Shin na hindi niya nga lang daw gusto na naiipit siya sa masikip na lugar. Habang dito nga ay makikitang mas masikip pa nga yung pinaglalagyan nitong ating bidang si Sakamoto. Sa pagbaling ni Shin sa kalaban, inaitanong niya na kung ito ba daw yung boss sa palapag na to, na agad namang sinagot ni Horiguchi nang may pagbabanta na ano naman daw kung siya ang boss at wag na wag nga daw sila nitong guguluhin dahil ay gumagawa nga daw sila ng makabuluhang research at isa nga ito sa mga ipapakita niya dito kay Shin. Bale mapapansin niya dito yung hawak-hawak ni Horiguchi na injection at mabilis itong nawala sa kinatatayuan niya. Hindi naman nakapag-react etong si Shin at sa mga sumunod na eksena ay nagawang itusok ni Horiguchi yung syringe na hawak nito na naglalaman ng electrode, kung saan ay nagpapadala ito ng electricity dahilan para magkagulo yung brain signals ng isang tao. Makikita nga dito ang isang remote strap na nakatali sa braso ng kalaban kung saan ay dito niya kinokontrol yung subject na biktima ng kanyang experiment. Gulat na gulat nga ang lahat sa nangyari at sa pagbigkas ng mga salita ni Shin ay wala silang maintindihan. Maging etong si Shin ay hindi rin makapaniwala habang dito naman ay pinipilit ng ating bida na makalabas sa kinaroroonan niya. Ipinaliwanag naman dito ni Horiguchi na dahil sa pagkaka-inject niya ng electrode kanina at sa paggamit niya nga ng remote na to ay magagawa niyang i-reverse ang lahat ng mga salitang binibigkas ni Shin. Galit na galit nga dito ang clairvoyant at sa pabaliktad na pagsasalita eh sinabi niya kay Horiguchi na ibalik nga daw siya nito sa dati. Nag-insist naman dito ang mad scientist at sinabi niya na subukan naman daw nila ang kasunod niyang eksperimento. Finally nga ay makikita dito ang biglaang pagsugod ng ating bidang Tabachoy at isang matinding suntok sa mukha ang sinalo netong si Horiguchi. Dahil sa lakas ng suntok na yon ay talaga namang tumalsik ang kalaban. At mapapansin naman ditong medyo nagugis rectangle nga yung ulo ng ating bida dahil sa pagkakaipit doon sa locker na pinagtaguan niya. Sinabi pa ni Sakamoto dito kay Shin na hindi niya nga daw alam yung history ni Shin sa lugar na to. At naitanong pa niya sa clairvoyant kung determinado ba daw talaga si Shin na iligtas ang nasabing lab. Sumagot naman si Shin at sinabi niyang oo. Kaya naman nang makumpirma ni Sakamoto ang basbas galing kay Shin, eh sinabi niya na sisimulan na nga doon nilang linisin ang mga asungot na nakapasok dito. Sa kabilang banda naman, eh nakarecover na nga dito etong si Horiguchi at nakumpirma niya nga din na ang sumugod sa kanya ay walang iba kundi nga etong legendary assassin na si Sakamoto. Dugtong pa niya na nakakamangha nga daw yung lakas at bilis ni Sakamoto, kaya naman ay malaking karangalan nga daw sa kanya ang mapag-aralan yung katawan ng ating bidang Tabachoy.
Medyo pumabor pa nga daw sa kanya ang pagkakataon dahil anya eh dahil sa pagtaba ni Sakamoto, maging ang isang katulad niya nga daw ay paniguradong kayang talunin kahit pa ang binansagang legendary hitman. Habang nagsasalita nga dito itong si Horiguchi ay narealize din ni Sakamoto na nakapag-inject pala ng electrode itong si Horiguchi sa may bandang batok niya, kung kaya't makikitang kampante nga dito ang kalabang scientist. Mabilis namang sumugod si Sakamoto at sa pagsuntok niya nga dito ay etong si Shin ang tinamaan niya sa mukha. Mangiyak-ngiyak naman etong si Shin at napatanong na lang sa ating bida sa kung bakit siya nga ba daw yung sinuntok nito. Sinabi naman ni Sakamoto na hindi niya nga daw sinasadya dahil ang target niya nga daw talaga sa ataking yon ay etong si Horiguchi. Subalit hindi nga daw nagre-response yung katawan niya ayon sa kagustuhan niyang mangyari. Natawa na nga lang dito etong mad scientist na sinabi pa nito kay Sakamoto na hindi ba't nakakagulat nga daw ang resulta sa paggamit ng siyensya. At habang nagsasalita nga ito ay makikita sa pinakahuling panel ang pag-atake muli ni Sakamoto na tumama naman sa kalaban. Sinabi nga dito ni Sakamoto na naiintindihan niya na nga daw na kapag etong si Shin ang tinarget niya ay nagagawa niyang patamaan ng kalaban. Nasabi na nga lang din dito ni Shin na para bang mas lumalakas pa nga daw yung ginagawang pagsuntok ng ating bida. At medyo nangangamba nga daw siya dahil baka siya yung tamaan nito at dito na nagtapos yung chapter na to. Medyo nakakabitin nga tong chapter twenty-four mga idol, kaya naman ay dapat nyong abangan yung paparating na chapter twenty-five. At syempre ay sana'y samahan nyo pa rin akong subaybayan ang Sakamoto Days dahil mas tumitindi pa ang mga tagpong nagaganap habang umuusad ang ating kwento. So dito ko na nga rin tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!